Oo nga. Ayun na lang para matagal. Mas matagal.
Hello everyone, it's me again, Sonia. For today's video, guys, sa aking cooking show, magluluto ako ng pork liver steak. Pero kailangan ko muna siyang um, pagsama-samahin ng mga sangkap at tapos imamarinate natin at least one hour. So, guys, panoorin niyo, pagsasama-samahin ko muna ang aking mga ingredients. So guys, unahin natin ang pork liver. Lagyan natin siya ng kalamansi. At kasama nito guys ay lemon. Pinagsama ko na siya. Lagyan din natin siya ng soy sauce. Mag-add din tayo ng oyster sauce. Pagsama-samahin natin ito guys. After natin mahalo, ima-marinate natin at least guys, one hour. Hey guys, tapos na natin i-marinate ng one hour. Ngayon, ipa-fry natin ang liver. Fry na natin guys ang liver. After natin ma-fry yung pork, guys, igigisa na natin siya.
Hindi, wala naman
Yan guys, malapit nang uh, ma-fry lahat ang ating pork liver.
Ano?
Ayan na guys, luto na lahat. Na-fry na natin lahat ang liver. So, i-set aside muna natin ito. Mm. Na-fry ko ng liver. Dito na rin ako magigisa ng sibuyas. Dito na rin natin iluluto ang pork liver steak. Maglagay muna tayo ng onion. Dagdagan pa natin ng konti guys. Tapos, ilagay na natin ang ating piniritong liver. Oops. Tapos guys, ilagay na natin yung sabaw na minarinate natin sa liver. Tapos, lagay tayo ng konting sugar. Maglagay din tayo ng black pepper. So, ayan na guys. Napakasimple lang nito. Tapos, ilagay na rin natin yung natira nating sibuyas. Mas masarap kasi yung maraming uh, onions para mas lasang-lasa mo ang pagka, pagka-steak niya. Dagdagan pa natin siya ng onions. Ayan na po guys, ang aking pork liver steak. Napakasimple lang niyang iluto. So hanggang sa susunod po muli. Thank you for watching guys. It's me again, Sonia. Pork steak liver. Bye guys!